Mga seniors, alam nyo bang may simpleng ginagawa ang mga malalakas na matatanda tuwing gabi kaya sila bihirang magkasakit at laging masarap ang tulog? Hindi ito gamot, hindi ito mahal. Pero karamihan sa seniors hindi ito alam. Kung gusto mong malaman kung ano ito at kung paano rin gumanda ang tulog mo gabi-gabi, manatili ka rito. May edad ka na ba pero parang mas humihirap matulog habang tumatanda? Akala ng iba normal lang ang kulang sa tulog kapag senior ka na. Pero ang hindi alam ng marami, may magagawa ka pa pala para mas gumanda ang pahinga mo. Kahit lampas seventy o eighty ka na. Sa video na ito, ituturo ko ang mga simpleng gawain na pwedeng-pwede mong simulan mamayang gabi. Libre ito. Hindi kailangang bumili at subok na sa maraming matatanda na gusto lang makatulog ng mahimbing hindi dahil sa pagod, kundi dahil sa ginhawa ng katawan at isipan. Bakit napakahalaga ng magandang tulog para sa matatanda? Dahil sa pagtulog natin gumagaling ang katawan. Dito tayo nagre-repair ng nasirang cells. Humihina ang inflamasyon at tumitibay ang immune system. Kapag kulang sa tulog, hindi lang pagod ang mararamdaman mo. Mas mabilis ka ring sipunin. Masakit ang kasukasuan at madalas masungit ang mood. Pero paano ba talaga gumanda ang tulog, lalo na kung sanay ka nang bumangon sa kalagitnaan ng gabi? Ito na ang mga sikreto. Una, sundin ang regular na oras ng pagtulog. Ang katawan natin, lalo na ang mga may edad, ay may tinatawag na body clock. Kung minsan gabi ka matulog, minsan madaling araw, nalilito ang katawan mo kung kailan dapat ito mag-relax. Kaya importante ang consistent schedule. Hindi mo kailangan matulog ng nine daw gabi-gabi, pero piliin mo ang oras na realistic para sa'yo at sundin mo ito kahit weekends. Kapag sanay na ang katawan mo, kusa itong hihina, titigil sa pagiging alerto at maghahanda na para matulog. May lolo akong kilala, dating sundalo na kahit nagising pa rin ng five ako at tulog ng nine D O, sabi niya. Yun daw ang sikreto kaya masarap pa rin ang tulog niya at hindi siya hirap gumising. Ikalawa, patayin ang mga maliwanag na ilaw isang oras bago matulog. Napakahalaga ng ilaw sa pagtulog, hindi para sa liwanag, kundi para sa hormone na tinatawag na melatonin. Ito ang likas na pampatulog ng katawan. Kapag mas maliwanag ang paligid mo, lalo na ang cellphone o T V, bumababa ang produksyon ng melatonin. Kaya isang oras bago matulog, patayin mo na ang overhead light, gumamit ka ng dim light or night lamp. At mas maganda, huwag ka nang tumingin sa screen kung kailangan iset mo na ang alarm mo, i-off ang phone at iwan ito sa kabilang kwarto. Ikatlo, gumawa ng simpleng ritual bago matulog. Hindi mo kailangang mag-meditate ng isang oras. Pero ang paggawa ng routine tuwing gabi ay para bang sinasabi mo sa katawan mo oras na ng pahinga. Halimbawa, maghugas ng paa gamit ang maligamgam na tubig. Maglagay ng kaunting Vicks sa dibdib, umupo ng tahimik at magdasal ng isang dasal ng pasasalamat. Pwede ring maglagay ng essential oil ko.
Sa panyo o kumot. Lavender at eucalyptus ang subok pampakalma. Isang lola ang nakausap, dating hindi makatulog kahit uminom ng gamot. Pero, nang ginawa niya ang simpleng habit ng pag-aayos ng kama, paglalagay ng lavender oil at pagbabasa ng ilang pahina ng Biblia, unti-unti raw siyang nakatulog kahit hindi niya namamalayan. Ang susi dito ay konsistensya. Hindi kailangang mahaba o komplikado ang routine. Basta pareho tuwing gabi, pareho ang kilos at pareho ang layunin. Pagpapahinga ng isip at katawan. Ikaapat, iwasan ang mabigat na pagkain bago matulog. Maraming matatanda ang nagugutom bago matulog kaya napapakain ng marami. Pero ang mabigat sa tiyan ay hindi nakakatulong sa pagtulog. Kung masyadong busog, abala ang tiyan sa pagtunaw. Habang gusto na ng utak mo ang pahinga, subukan mo ang light snacks gaya ng saging, gatas o crackers. Mga pagkain na hindi lang madaling tunawin, kundi may sangkap pa na nakakatulong sa kalmadong pakiramdam. Kilala natin ang saging bilang source ng potassium at magnesium, dalawang mineral na nakakapag-relax ng muscles at nerves. Kaya maraming seniors ang gumagamit nito bilang natural na pampatulog. Ikalima, siguraduhin presko at tahimik ang kwarto. Ang kwarto ay hindi lang basta lugar ng tulog. Ito ang templo ng pahinga mo. Kaya dapat hindi ito masyadong mainit, hindi masyadong malamig at hindi maingay. Kung may electric fan, ayusin ang direksyon para hindi direktang tumama sa katawan. Kung may aircon, siguraduhin hindi sobrang lamig. Kung may ingay sa paligid, gumamit ng white noise or simpleng electric fan para masapawan ang mga ingay. Minsan simpleng ayos lang ng kurtina o paglipat ng kama sa mas tahimik na sulok ng kwarto ay sapat na para gumanda ang tulog mo. Ngayong nalaman mo na ang unang limang gawain na pwedeng baguhin bago ka matulog, subukan mo na agad mamayang gabi. Hindi mo kailangan gawin lahat sabay-sabay. Pwedeng isa lang muna tapos dahan-dahan mong dagdagan habang nasasanay ka. Mas maganda kung gagawin mong habit ito dahil ang masarap na tulog ay hindi instant. Ito ay bunga ng maingat at regular na pag-aalaga sa katawan at isip mo. Kung andito ka pa, i-comment mo ang tatlong salitang ito. Simulan gabi ngayon. Ibig sabihin, ready ka nang baguhin ang gabi mo para masarap ang tulog mo mamaya. Sa susunod na bahagi, pag-uusapan natin ang mas malalim pang dahilan kung bakit nagigising ang mga senior sa kalagitnaan ng gabi at ano ang mga pwedeng gawin para hindi na mangyari ito. Pati ang sikreto ng tamang paghinga at posisyon sa pagtulog kasama na rin. Kanina napag-usapan natin ang mga simpleng ritual bago matulog, tulad ng pagsunod sa consistent na oras ng pagtulog, pagpatay ng maliwanag na ilaw at pag-aayos ng kwarto. Ngayon naman, pag-usapan natin ang mga dahilan kung bakit madalas pa rin nagigising ang mga matatanda sa gitna ng gabi at ano ang mga natural na paraan para ito'y maiwasan. Ang una sa lahat, pag-inom ng tubig bago matulog o mahalaga ang tubig.
Pero maraming matatanda ang sobra kung uminom bago matulog. Isang buong baso minsan o dalawang baso dahil daw para hindi ma-dehydrate. Ang totoo, ito rin ang dahilan kung bakit kayo nagigising sa kalagitnaan ng gabi para umihi. Ang pantog ng senior ay hindi na kasing tibay tulad ng bata pa tayo. Kaunting laman lang at ramdam mo na agad. Kaya heto ang tip, uminom ng tubig thirty to sixty minutes bago ang tulog mo. Hindi habang nakahiga ka na. At kung kailangan mo talagang uminom bago matulog, limitahan ito sa kalahating baso lang. Mas makakatulong ito para mas mahaba at tuloy-tuloy ang tulog mo. Pangalawa, ang posisyon ng iyong pagtulog. Maraming seniors ang may rayuma, sakit sa likod, baradong ilong o hilik, at lahat ng ito ay konektado sa kung paano ka humihiga. Kung palaging masakit ang likod mo sa umaga, baka hindi tama ang kutson o unan mo. Kung laging barado ang ilong mo tuwing gabi, baka sobrang flat ng higa mo. At kung mahihilik ka, baka kailangan mong i-adjust ang posisyon mo para mas dumali ang paghinga. Subukan mo ang ganito. Hulog sa tagilid sa kaliwa kung pwede at lagyan ng unan sa pagitan ng tuhod mo. Gawin mong supportive ang likod mo gamit ang isa pang unan sa bandang likuran. Kung may problema ka sa paghinga, magdagdag ng kaunting taas sa ulunan mo gamit ang dagdag na unan. May kilala kong lolo na dati raw ay palaging nauudlot ang tulog. Sabi niya parang nahihirapan daw siyang huminga tuwing higa siya. Pero nang sinubukan niyang matulog sa tagilid, nawala raw ang bigat sa dibdib at mas nakatulog siya ng mahimbing. Pangatlo, stress o iniisip bago matulog. Ito ang isa sa pinakamalaking hadlang sa masarap na tulog ng seniors, ang overthinking. Iniisip ang bayarin, ang anak, ang mga nangyari noong araw o ang takot sa kalusugan. Pero alam mo bang ang utak ay parang radyo? Kapag hindi mo pinatay ang tunog, tuloy-tuloy itong mag-iingay. Kaya kailangan mong turuan ang sarili mo kung kailan titigil sa pag-iisip, lalo na bago matulog. Isang simpleng paraan ay deep breathing technique. Ganito lang. Habang nakahiga, huminga ka ng malalim sa ilong sa loob ng apat na segundo. Pigilan sa loob ng apat na segundo at dahan-dahang ilabas sa bibig sa loob ng anim na segundo. Ulitin ito ng lima hanggang beses. Sa simula, baka parang wala lang epekto. Pero habang nasasanay ka, parang sinasanay mo rin ang katawan mong mag-relax. Sa isang pag-aaral, ang ganitong paghinga ay nakakatulong magpababa ng blood pressure at nagpapalakas ng melatonin. Isa pang paraan ay ang pagsusulat o kahit simpleng notebook lang. Bago matulog, isulat mo lahat ng iniisip mo. Hindi para maresolba agad, kundi para mailabas mo ito sa isip mo. Para bang pinapalaya mo ang utak mo sa mga tanong at problema at sinasabing, "Sige, bukas na natin ito harapin." Pangapat, paggamit ng gadgets habang nakahiga. Maraming seniors ang nagbabasa ng Bible app, nanonood ng YouTube o naglalaro pa sa cellphone habang Nakahiga na sa kama. Akala natin nakakatulong ito para antukin tayo, pero kabaliktaran ang nangyayari. Iyang screen light ng gadget ay nagsasabi sa utak mo na gising ka pa. Hindi ito nagbibigay ng tamang signal para maglabas ng melatonin. Kaya kahit anong pagod mo, parang hindi pa rin matulog ang katawan mo. Kung mahilig ka talagang magbasa bago matulog, subukan mong magbasa ng totoong libro, hindi e-book. Gumamit ng desk lamp na may dilaw na ilaw, at kung gusto mo ng tunog, iwasan ang headphones. Gumamit ka na lang ng maliit na speaker na may ambient sounds, tulad ng tunog ng ulan o dagat. Panglima, kakulangan sa physical activity sa umaga. Yes, umaga ang pinag-uusapan pero malaki ang epekto nito sa tulog mo sa gabi. Kapag kulang ka sa galaw sa maghapon, hindi ka rin mapapagod ng sapat para gustuhin ng katawan mo ang pahinga. Minsan nakaupo ka lang buong araw kaya kahit gabi na, alerto pa rin ang katawan mo. Kaya importante sa seniors ang light movement tuwing umaga o hapon, kahit fifteen minute walk lang o simpleng stretching ay sapat na para pagod ang katawan mo mamaya, pero sa isang healthy na paraan. Masarap ang tulog kapag naramdaman mong may ginawa ka sa buong araw. May lola akong kaibigan, mahilig lang magdilig ng halaman araw-araw, pero dahil sa consistent niyang ginagawa ito tuwing umaga, mas naging regular din ang tulog niya. Ang simpleng paggalaw pala ay pwedeng maging reset button ng body clock. Ngayong napag-usapan natin ang mga dahilan kung bakit madalas nagigising ang senior sa gabi. Sobrang pag-inom ng tubig, maling posisyon sa pagtulog, stress, gadgets at kakulangan sa physical activity. Subukan mong isa-isang baguhin ang mga ito sa routine mo. Hindi mo kailangang perpekto agad. Ang importante, consistent kang nagsisimula. Kung andito ka pa, i-comment mo ang tatlong salitang ito. Ayusin bago matulog. Gamitin mong paalala yan na may magagawa ka at pwede mo itong simulan ngayong gabi. Sa part three, pag-uusapan natin ang connection ng pagkain at tulog. Kung anong pagkain ang nakakasira sa gabi mo. At alin naman ang pwedeng kainin para mas lalong lumalim ang iyong tulog. Hindi ito komplikado pero siguradong makakatulong. Kung napanood mo na ang unang dalawang bahagi ng serie ito, alam mo na kung gaano kahalaga ang routine, tamang posisyon sa pagtulog at pag-iwas sa stress. Pero ngayon, pagkain naman ang pag-uusapan natin. Maraming matatanda ang hindi alam na ang kinakain sa huling bahagi ng araw ay pwedeng makaapekto sa kalidad ng kanilang tulog. Minsan kasi kahit ginawa mo na lahat ng tama, inayos ang ilaw, nagdasal bago matulog, nag-relax, pero dahil mali ang kinain mo, gising ka pa rin sa kalagitnaan ng gabi. Unang dapat iwasan, matamis at matatabang pagkain bago matulog. Hindi ito tungkol sa diet o pagpayat, kundi tungkol sa epekto nito sa utak at katawan mo. Kapag kumain ka ng matatamis gaya ng cake, matamis na tinapay o kahit soft drinks bago matulog, Tumataas ang blood sugar mo. Ibig sabihin, bigla kang nagkakaroon ng enerhiya sa oras na dapat nagpapahinga na ang katawan mo. Maaari ka ring magising dahil bumaba na uli ang sugar mo sa dis oras ng gabi. Ito ang tinatawag na sugar crash at isa ito sa mga tahimik na dahilan kung bakit nagigising ang seniors nang hindi nila alam kung bakit. Pangalawa, iwasan ang sobrang alat o maanghang. Ang mga pagkain tulad ng tuyo, daing, instant noodles, chicharon o spicy na ulam ay pwedeng magdulot ng uhaw sa gabi. Ibig sabihin, gigisingin ka ng katawan mo para uminom ng tubig. At kapag uminom ka, tulad ng pinag-usapan natin sa part two, gigising ka rin para umihi. Ang pagkain ng maalat o maanghang ay maaari ring mag-trigger ng acid reflux o heartburn. Alam mo yung pakiramdam na parang may mainit sa dibdib habang nakahiga ka o kaya'y para kang nabibilawukan kahit wala kang kinakain? Yan ang acid reflux at madalas itong lumalabas sa gabi dahil sa posisyon ng katawan. Kung sakaling hindi maiwasan, iwasan mo lang kumain ng mga ito dalawang oras bago matulog. Mas mahabang pagitan, mas mabuti. So ano naman ang pwedeng kainin ng seniors bago matulog? Simple lang. Pagkain na hindi mabigat, hindi matamis at may natural na pampakalma sa katawan. Isa sa pinaka-recommended ay saging. Ang saging ay may potassium at magnesium. Parehong mineral na tumutulong para mag-relax ang muscles mo. May natural din itong asukal pero hindi yung tipong biglang tataas ang energy level mo. Marami ring seniors ang nagke-claim na mas mabilis silang antukin kapag kumain ng saging sa gabi. Isa pa ay ang gatas, lalo na kung mainit-init. Ang gatas ay may tryptophan, isang amino acid na tumutulong sa katawan na maglabas ng serotonin, isang chemical na nagpapaginhawa at nagpapatahimik ng utak. Kapag kalmado ang utak, mas madaling pumikit at hindi magising ng paulit-ulit. Kung hindi ka sanay uminom ng gatas, pwede ring mag-steam ng konting malambot na kamote. Madaling tunawin, hindi mataas sa sugar at may laman sa tiyan. May isa akong kakilalang senior na laging nagkakape pagkatapos ng hapunan. Niya raw maiwasan kasi nasanay na siya noon pa. Pero kapag ten na ng gabi, gising pa rin siya. Nang palitan niya ang kape ng maligamgam na gatas at kaunting saging sa gabi, mas bumilis ang antok niya at hindi na siya nagigising ng three. Speaking of kape, isa ito sa mga pinakadelikadong inumin sa gabi para sa seniors. Kahit sabihin mong D C F F lang ito, may kaunting caffeine pa rin iyan. At dahil mas mabagal na ang metabolismo ng katawan natin habang tumatanda, mas matagal ding nawawala ang epekto ng caffeine. Ibig sabihin, kung uminom ka ng kape sa hapon, pwede pa rin itong makaapekto sa gabi mo. Hindi lang ito tungkol sa antok, kundi sa lalim ng tulog mo. Yung tipong natutulog ka nga pero hindi sapat ang pahinga ng katawan mo. Kaya kung gusto mo talagang ayusin ang tulog mo, umiwas sa caffeine mula duodi ng hapon pataas. Oo, pati iced tea, energy drinks at ilang over-the-counter na gamot ay may caffeine content din.
Ikaapat na tip, ayusin ang oras ng hapunan. Marami sa ating matatanda ang late kung kumain ng dinner, lalo na kung nanonood ng teleserye or may bisita sa bahay. Pero kung gusto mong gumanda ang tulog mo, gawin mong habit ang pagkain ng hapunan bago magsibay ng gabi. Ang digestion ay mabagal kapag gabi. At kung matutulog ka habang bumababa pa ang pagkain sa tiyan mo, mas mataas ang risk mo na makaranas ng kabag, hindi komportableng higa at mababaw na tulog. Kung hindi maiwasan ang late dinner, iwasan mo na lang ang mga pagkaing may sabaw, matamis o maanghang. Mag-light meal ka lang gaya ng nilagang gulay at konting kanin. Panghuli sa part na ito, huwag kalimutang magpasalamat bago matulog. Akala mo walang kinalaman ito sa pagkain o tulog, pero may koneksyon ito sa mental state mo bago ka matulog. Kapag nagpapasalamat ka sa mga biyayang natanggap mo sa araw na iyon, bumababa ang stress hormone sa katawan. Lumalakas ang positive emotions. At kapag positibo ang isipan, mas madali rin makatulog. Hindi mo kailangang magsalita ng malakas. Tahimik na isipin lang o isulat sa papel. Pwede mong sabihin sa sarili mo, salamat sa panibagong araw o salamat at nakakain pa ako ng maayos ngayong gabi. Ang mga ganitong simpleng hakbang, lalo na kapag pinagsama-sama, araw-araw ay nagdudulot ng mas kalmadong katawan, mas magaan na isipan at mas mahimbing na tulog. Ngayong tapos na natin pag-usapan ang koneksyon ng pagkain at pagtulog, simulan mo nang i-adjust ang last meal mo ng araw. Tandaan, hindi kailangan gutumin ang sarili. Ang kailangan lang ay maging maingat at masinop sa oras at klase ng pagkain. Kung andito ka pa, i-comment mo ang tatlong salitang ito. Ayos gabi, kain para malaman ko kung seryoso kang ayusin ang tulog mo at handa ka ng simulan ng bagong routine. Sa part four, ilalantad natin ang mga nakasanayang paniniwala ng matatanda tungkol sa pagtulog na hindi pala totoo. Kasama na rito ang maling akala tungkol sa tulog ng tanghali, vitamin supplements at T V sa gabi. Baka isa ka na pala sa gumagawa ng pagkakamaling to nang hindi mo namamalayan. Marami sa ating mga matatanda ang lumaki sa paniniwala na may mga gawain na natural na daw kapag may edad na. Pero sa totoo lang, maraming sa mga paniniwalang ito ay hindi na totoo base sa modernong pag-aaral sa kalusugan at tulog. At kapag hindi mo agad na itama, pwede itong magdulot ng paulit-ulit na puyat, pagod sa umaga at masamang epekto sa kalusugan mo araw-araw. Unang maling akala, okay lang matulog ng tanghali. Babawiin ko na lang ang tulog sa gabi. Sa unang tingin parang may sense. Kulang ka sa tulog kagabi kaya bawi sa siesta. Pero ang hindi alam ng marami, ang sobrang tulog sa hapon lalo na kung lagpas thirty minuto ay pwedeng makasira sa tulog mo sa gabi. Kapag masyado kang na-relax or nakatulog ng mahimbing sa tanghali, ikot ang body clock mo. Ang resulta, hindi ka naaantukin. Pagsapit ng nine o continue. At kahit nakapikit ka na, alerto pa rin ang utak mo.
Ang tamang siesta para sa seniors ay fifteen hanggang thirty minuto lang. Parang short reset lang ito ng katawan. Kapag lumagpas ka na ng forty-five minutes, pumapasok na ang katawan mo sa deep sleep at mahirap nang bumalik sa tulog sa gabi. Ikalawang maling paniniwala, kung hindi ako makatulog, manood muna ako ng T V para antukin ako. Siguro, naranasan mo na rin ito. Hindi ka pa inaantok kaya bumangon ka para manood ng T V. Naisip mong baka habang nanonood, kusa ka na lang aantukin. Pero ang totoo, lalo lang sumasariwa ang utak mo kapag may tunog, ilaw at galaw na naririnig at nakikita mo. Ang the T V, lalo na kung action drama o news, ay hindi nakakatulong sa pagtulog. Sa halip, pinapataas pa nito ang alert level ng utak mo. Bukod pa dyan, ang liwanag mula sa screen ay pinipigilan ang paggawa ng katawan mo ng melatonin, ang natural hormone ng pagtulog. Kung talagang hindi ka makatulog, mas makakatulong pa ang tahimik na pag-upo habang nagpapahinga ng mata, pag-inom ng maligamgam na tubig or pakikinig sa ambient sounds tulad ng ulan, hangin o alon. Ikatlong paniniwala, mas okay kung sobrang lambot ng kama at unan para masarap ang tulog. Sa edad natin, napakahalaga ng tamang suporta sa katawan. Ang sobrang lambot ng kutson or unan ay hindi laging nakakabuti, lalo na kung may arthritis, likod na masakit o problema sa balakang. Kapag masyado kang lumulubog sa kama, hindi pantay ang pagkaka-align ng leeg, likod at balakang mo. Ang ending, masakit ang katawan sa umaga at minsan, nagigising ka pa sa kalagitnaan ng gabi dahil sa discomfort. Ang ideal para sa seniors ay medium firm na kutson at supportive na unan. Hindi sobrang lambot pero hindi rin matigas. Kung kulang sa budget, pwedeng maglagay ng plywood sa ilalim ng kama or dagdag na foam sa ilalim ng likod. Ikaapat, mag-vitamins na lang ako para mas madali akong makatulog. Marami sa atin ang umiinom ng over-the-counter melatonin o kung ano-anong supplements dahil narinig natin na nakakatulong ito sa pagtulog. Pero hindi lahat ng vitamins ay pare-pareho ang epekto. At minsan mas lalong nagiging dependent ang katawan mo sa external sources at hindi na ito gumagawa ng sariling melatonin. Mas mabuti pa rin ang natural na paraan. Gamitin mo ang routine, tamang pagkain, L I three diet activity at deep breathing technique R J D P S bilang unang solusyon. Kung wala talagang E two.